Hello mga kaibigan. Andito ako ngayon sa Lawton Underpass. Okay? Mga alas 3:30 po ng hapon, mga kapatid. Ito po, dito po ang ating mga kababayan na hikahos sa buhay, na walang-wala sa buhay. Yan, oh, nandito po sila natutulog. Dito kayo natutulog, bro? Dito na bahay niyo, ganon? Wow. Taga saan ba kayo? Ha? Zambales. Oh, tingnan mo, oh. Ito si ma'am, oh. Ayan, so andito po ang ating mga kababayan na walang-wala sa buhay, okay? So pinapakita po dito, mga kapatid, kung gaano karami pa rin ng mga nagpapalimos o mga beggars sa Metro Manila. Kawawa, samantalang yung mga kumita sa flood control, yung mga buhayang congressman at DPWH ba? Tingnan mo sila, oh, kakawa po mga kapatid. So, gusto kong ipaabot ito kay Pangulong President Bongbong Marcos na sana ay maantig ang kanyang puso at tulungan itong mga ito. Tulungan itong mga ito. Oh. Grabe. Naawa po ako. Nagbigay po ako ng pera kanina doon sa in-interview ko, mga kapatid. So ito po sila, oh. Ito na yung bahay nila. Sana ay makita ito ng DSWD o gobyerno ng Pilipinas, lalo ng ating Pangulong Marcos, no? Na gumawa siya ng hakbang na maalis sila rito, bigyan sila ng trabaho or kabuhayan o tirahan. Kawawa po sila. Samantalang yung ibang mga buhaya dyan, eh, milyon, bilyon at trilyon ang kinikita sa pangungurakot nila. At ito po ang epekto ng kanilang pangungurakot. Marami po tayong mga kababayan na naghihirap at nagpapalimos. Yan, oh, sus, Ginoo. Sa Bisaya pa, sus, Ginoo, kaluoy tao nila na dito natutulog, nanghingi ng pera sa mga dumadaan. Okay, so yan po, no? So ating mahal na Pangulo, ating DSWD, sana naman ay mapansin nyo ang mga tao dito sa underpass ng Lawton, no? Sa may Manila po. At mabigyan po ng lunas ang problema dito sa underpass. Okay, so ito si King Prince para sa Travel369. Kumakatok sa inyong puso, gobyerno, Pangulong Ferdinand Marcos, DSWD, at kung sino-sino pang gobyernong pwedeng tumulong dito, yung ahensya ng gobyerno. So hanggang dito na lang po mga kaibigan, ito si King Prince para sa Travel369. Pulubi, pulubi sa Metro Manila, kawawa po. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.